Okay mga boss, magandang araw sa inyo at welcome sa aking channel. Today's content ay mag-aayos ako ng signal light kasi ano na siya, minsan umiilaw, minsan naman hindi. So pakita ko sa inyo mga boss. Yan. Yan, umiilaw siya ngayon. Minsan naman hindi ito siya umiilaw. Yan. Yan, umiilaw siya. Minsan kasi hindi yan umiilaw. Yan, sa kabila. Walang ilaw. Wala din. Ayusin ko muna to at para makita nyo kung paano siya ayusin. Sa pagtanggal nito mga boss ay gagamit lamang kayo ng star screwdriver. At dito mo lang, tatanggalin mo lang itong mga bolt na nandito. Bali, ito kasi yung suspitsa ko na ano, naglo-loose contact na yung mga metal niya. Kasi naulanan kasi itong motor ko, naiwan sa labas. Ayun, nababad siya sa ulan. Siguro napasukan ng tubig sa loob. Kaya nagkakaroon ng corrosion sa mga metal niya. Eh, yun yung dahilan nga maglo-loose contact siya. So yun yung suspitsa ko. At kung hindi naman tumaayos dito, possible dito sa mga wirings niya baka may mga naputol o naglo-loose contact din. At saka tatanggalin ko din tong headlight kasi para mahugot ko itong wire, para matanggal ko siya.
So mga boss, natanggal na. At titingnan ko sa loob kung ano yung diferensya nito. Ganito ang itsura ng loob niya mga boss. Yan, ito yung sa signal light na switch. Bali ito yung tatanggalin natin at lilinisan natin sa loob para matanggal yung mga loose contact niya. Yan mga boss. So ganito na ang itsura niya mga boss pag natanggalan nyo na yon. Bali ito yung lilinisin natin. Ito yung mga itim-itim na yan. Yan yung dahilan kung bakit naglo-loose contact. At saka yung dito, yung mga bulitas niya, yan. Lilinisin natin para ma-contact na siya. So ayun, nalinis ko na mga boss. Kiniskis ko lang itong contact niya dito, itong copper niya. At saka itong bulitas na dito, pinunasan ko rin para matanggal yung mga dumi-dumi. At saka itong switch niya, yung left and right, kiniskis ko lang yung dito kasi may mga dumi din. So ganito lang mag-assemble mga boss. Ibalik natin pa isa-isa para makita nyo kung paano ito i-assemble. <clears throat> Itong spring, itong medyo malaki, ilagay nyo dito sa may butas. Yan, saka itong bulitas niya. Saka ito, itapat mo lang siya dito sa may, yung may mga guhit-guhit, itapat nyo lang to sa gitna itong bulitas niya. Yun. Sunod naman itong medyo payat na spring dito. Dito mo siya ilagay sa ito, itong gitna niya.
Tapos itong contact metal niya, ilagay mo lang dito sa may spring din, patong mo lang. Yan. Sa pag-assemble nito mga boss, medyo mag-ingat kayo kasi crucial kasi ito. Baka tumapon yung o tumalsik yung bulitas o spring, mahihirapan kayong mahanap kasi ang liliit. At mas mainam na gumamit kayo ng basahan para hindi gugulong yung mga maliliit na spring at saka bulitas, para hindi mahulog sa mesa, para di mawala kasi mahirap siyang hanapin, ang liliit. So ganito lang mga boss. Pagkatapos niyan, ito naman yung ikakabit nyo. Itapat nyo lang ito sa metal niya at saka itong yung tatlong dot. Pasok mo lang itong, unahin mo na itong sa gilid. Yan. Para madali siyang maisalpak. So yun, nagpit na siya. Hindi pa yata, yun. So ganun lang mga boss. Okay. Sunod naman ay ito, ilalagay natin dito. Tapos naman ito, ilalagay ito pa ganyan. <clears throat> Bale itong may ganito sa ilalim ito banda. Bale ganun yung ganito yung posisyon niya.
Sunod itong lock niya sa gilid. Okay, tapos ko nang ma-assemble at ibabalik ko na to sa handlebar. Kakabit ko na. Ayan mga boss, umiilaw na siya. Yung sa right na signal. Yan sa likod din, umiilaw na. So success yung pag-repair natin mga boss. So ayun, hihigpitan ko na mga boss kasi okay na siya. Tumino na yung signal light niya, umiilaw na left and right.
So yun mga boss, pinaandar ko muna para hindi malobat yung baterya. So sa nakikita nyo mga boss, yung ilaw niya ay nagbi-blink pa rin, hindi na siya nawala-wala. Saka napapansin nyo mga boss, medyo mahina yung ilaw niya kasi yung flasher relay niya ng motor na to ay ano pa, stock, matagal na. Kailangan ng palitan din. So yun mga boss, umiilaw pa rin. Yan, gumagana na yung ilaw niya sa kanan. At yun, successful yung pagre-repair natin mga boss. At hanggang dito na lang, pa-subscribe na lang ng aking channel at salamat sa inyong panonood mga boss.